Hello! Good afternoon sa lahat, no? Yung may isa naman akong i-share sa inyo through my experience, guys. Kasi sa totoo lang, lahat tayo may ginagawa sa buhay, lalo na may mga trabaho, may kanya-kanyang trabaho tayo. So, as sa bilang na-experience ko lang guys sa akin na gusto ko lang i-share sa inyo guys kung paano tayo maging masaya sa ating trabaho o para sa atin kaya natin buong araw mula sa pag-umpisa pa lang sa ating trabaho hanggang matapos ang ating buong araw, kung paano natin mapasaya o para sa atin maging magaan lang ang ating trabaho buong araw guys. Gusto ko sa inyo ibahagi lahat. Yung naranasan ko lang kasi guys sa akin, yung naranasan ko guys is sa totoo lang, yung una ko talaga bago ako pumupunta sa trabaho ko, yung una ko talaga ginagawa is prayer. Bago ako umalis dito guys ng apartment, papunta ng work, nagpe-pray talaga ako guys na sana gabayan ako ni Lord na matapos ko buong araw ko sa duty na walang problema, masaya lang, at saka lalong-lalo pinagdasal ko talaga na sana Lord gabayan mo ako na para sa akin maging madali at maging mahapos lang lahat ang aking gagawin mamaya sa trabaho. Kasi as a lady guard guys, hindi lang kami basta-basta na baka sabihin nyo na ang lady guard ano lang yan, easy lang yan yung trabaho nila kasi nakatayo lang sila, wala sila ibang ginagawa. Hindi guys. Marami kaming ginagawa as a lady guard, lalo na pag nasa frisking kami. Pag sa frisking kasi guys, kailangan ilag namin yung mga attendance ng mga employees, yung mga officer, mga cashier, lahat. Ginagawa namin yan. Marami kaming ginagawa dyan. Yung mga expiration ng mga merchandiser, ng mga empleyado, lahat na monitor. Dapat mamonitor namin kung expired na ba bago namin papasukin. Kasi kung mapapasok namin sila sa store na expired na yung requirements nila, yung mga health card, medical, yung NBI, police, lahat. Yung mga requirements nila dapat kasi na-renew yan kung kailan sila dapat mag-renew ng mga requirements, dapat naka-renew lahat yan guys. Tapos may mga end of contract sila, iba-iba yung end of contract nila. Kasi sa isang empleyado, meron na isang 1 month lang, dapat kailangan niya na ulit mag-renew. Yung isa, 6 months. After 6 months, kailangan niya naman baguhin ulit ang kanyang kontrata. So kami yung lady guard na naka-assign dyan, kami yung taga-follow up, taga-remind sa isang merchandiser na, oh, bukas expired na yung mga requirements mo, o bukas end of contract mo na. So, kung hindi namin lahat yan magampanan, kami yung sisihin. O bakit pinapapasok mo pa yan? Kasi expired na yung mga requirements niya. O bakit nakapasok yan? End of contract na yan. So, lahat kami, as a lady guard, alert kami, dapat alerto kami sa aming trabaho. So, kaya sa aking experience, sa aking na ano, na bilang isang matagal na kasi ako guys sa lady guard, almost 8 years na. So, hindi basta-basta ang trabaho namin. Lahat tayo guys, siguro iba-iba yung trabaho natin. So, hindi basta-basta pag nagtrabaho tayo. So, dapat talaga ang una nyo gawin is bago kayo umalis sa bahay nyo, prayer talaga. Na kasi walang imposible. Pag nag-prayer tayo, parang wala lang, wala tayong mararamdaman na pagod, wala tayong mararamdaman na kung baga, kung kasi naramdaman ko yan minsan guys, pag hindi ako nag-pray, parang wala lang sa akin. Naku, napakahirap gawin yung mga trabaho ko. Parang di ko alam, rambol-rambol na yung pag nasa frisking kasi kami, may telepono, may tumatawag sa telepono, kailangan namin sagutin agad-agad. Baka sino yung tumawag, baka napakahalaga yun. Tapos sabay pa yung radyo namin, may tumatawag din ng mga kasamahan namin, meron din nagpa-frisking, gusto mo, pwede, hindi, parang sabi ko, oh Lord, oh no, sino ba yung unahin ko? Yung telepono ba? Yung radyo ba? Kung minsan sabay-sabay na habang dinadampot ko yung telepono guys, nakaganon din ako sa radyo ko kasi tumatawag yung kasama ko, sabihin, oh, Mamaya na kasi hold muna kasi may kinakausap ako sa telepono. So parang matapos ko yung duty guys, parang napakatamlay ko, na sobrang pagod ko kasi marami kaming ginagawa. Pero alam nyo guys, pag nag-prayer ako bago ako umalis ng boarding house, Lord, ikaw na bahala sa trabaho ko. O Lord, ikaw na bahala sa akin. Sana gabayan mo ako. Sana tulungan mo ako mamaya na lahat easy lang. Easy lang para sa akin. Kasi kung ako lang wala akong magagawa. Ikaw na lang bahala, Lord, tumulong sa akin. Mamaya tulungan mo ako na para sa akin maging madali lang lahat, maging mahapos lang lahat, kahit anong hirap, kahit anong kasi sobrang busy talaga guys. As a lady guard, may radyo kami na dapat naming sagutin, may sabay din, may tumatawag din sa telepono, meron kami i-check na mga grocery. Sabay-sabay kung minsan guys. Kaya yung ginagawa ko talaga is prayer talaga guys. Kahit ando na ako sa posting ko, nagpe-pray. Mula dito sa apartment, nagpray ako, nagdasal ako. Pag doon na ako nakaposting guys, pray na naman ako ulit, Lord. Gabayan mo ako, Lord, ikaw na bahala sa akin, na maging mahapos sa akin ang lahat. Huwag mo ako pabayaan na mahirapan. Parang nag-ano talaga ako ng lakas ng loob sa Panginoon guys. So, try nyo guys. Try nyo, maging masaya kayo sa buhay, maging masaya kayo sa trabaho nyo pag lahat pinapaubaya nyo sa Panginoon at nagdadasal kayo palagi na tulungan tayo ng Panginoon kasi siya lang talaga ang may kapangyarihan na tumulong sa atin kasi hindi naman natin pwede hugutin yung kasama natin na sabihin natin agad-agad na, oh, halika dito, tulungan mo ako dito kasi nahirapan na ako, sabay-sabay na yung mga ginagawa ko, may tumatawag sa telepono, may tumatawag sa radyo, may nagpa-frisking, may nagpapacheck ng mga grocery, may store visit pa na asikasuhin ko yung store visit letter nila kasi baka expired na din yung letter nila. So parang ganun guys, sabay-sabay. So kung minsan sabi ko, Lord, ikaw na bahala sa akin. Pero sa awa ng Panginoon guys, sa totoo lang, as my experience sa akin, sa lahat ng, sa araw-araw na ginagawa ko as a lady guard guys. Kasi ramdam ko talaga pag di ako nagdasal, parang sampaw-sampaw lahat yung trabaho. Naku po, dinadampot ko yung isa, yung isa naman. Parang sabi ko, ano ba to? Parang puro na ako reklamo kasi ano ba to? Gusto ko na mag-resign kasi ang dami-daming ginagawa, dami-daming trabaho. Pero pag nagdasal tayo guys, maging masaya tayo sa ating trabaho kasi Maramdaman talaga natin, oh, hala, tapos na ang trabaho ko. Parang wala lang akong naramdaman na hirap, parang wala lang akong naramdaman na pagod kasi natatapos na buong, katulad ngayon guys, kaka-out ko lang sa duty. Parang wala lang, kahit gumigising ako ng 3, alas 2:30 o minsan alas 3 kasi ayaw ko na maglaba pa ako, magsaing pa ako. Ayaw ko malate sa duty kasi opening, gabi pa dapat andun na sa Robinson. Pero sa awa ng Panginoon guys, kayang-kaya pa rin ang 11 to 12 hours na duty namin as a lady guard guys. Kayang-kaya pa rin na matapos na wala, okay lang, masaya, walang pakiramdam. So, advice ko lang talaga sa inyo guys, kaya ganun din ang gagawin nyo na kapit lang tayo sa Panginoon, dasal palagi. Yun lang ang ma-advise ko sa inyo. Thank you for watching. God bless you all guys.